Kalagan. Yan ako abot na ko dire sa akoang project nga re-roofing siya, kalagan. Update mo ron sa kanindot ani sa aerial view atong palaparag drone siya, mga kalagan, oh. Yon, mga kalagan, mao niya ako ang update sa ako ang finished project diri sa Gensan nga mahog ni siya og re-roofing. Pero gisapaw lang atop ani ang daan, gisapawan sa nyo. So mao na siya ang iyahang outcome, mga kalagan. Kung nakita nyo ni ang mga previous nako nga mga drone shot, no, og katong sa pagsugod pa ug unsa niya pag install ang roofing nini nga sapaw lang sa old nyo. So ani kanindot ang iyahang roofing, mga kalagan, nga nahumana. Terracotta ang iyahang color ani sa roofing niya, mga kalagan. So kinsa pa ang ganahan nga mag pari roofing diha, pwede mo mo contact sa kuha, mga kalagan. Ay hinting lagan. So maniya ako ang project diri. Unsa kanindot, makita gyud sa kanindot, pati pag-install, mga kalagan, kita nimo ang mga kamado diha sa ridge cap niya, no. Tanaw sa kapulido ang nagpagtrabaho ani, mga kalagan. Kita nako unsa niyang mga tirada niyo. Expert kayo ang latiro ani, mga kalagan. Di ta mo pilig latiro nga dili expert gyud. Mao ni siya, mga kalagan, unsa kanindot ang atoang project diri. Oh, tanawa ng mga baligater ya. Actually, mga kalagan, ang baligater, kung ang himuang installer kamao lang siya mo cutting nga pinatulid, pwede ra walay bali cover. Ang ra ng mga bali cover, mga kalagan, kung dili mga expert ang mga latiro. Pangit kayo kung tanawon mo nang butangan o bali cover. So ako ang mga installer, mga kalagan, tungod kinimpyo og nindot ang ilang trabaho, pwede nang walay bali cover. Ana ang kanindot, mga kalagan, tulid kayo tanawon. Ani siya, mga kalagan. Palibot na to niya, oh, nindot pati pagkamado ani sa iyahang gutter, nindot kayo tanawon. Sa kamo diha nga magpare-roofing o gusto mabago ang inyong mga atop, mga kalagan, pwede mo mo contact direct sa kuha, mga kalagan. Ug naa pud tay page rin, no, nga Royal Tech Roofing Kidapawan pa ang ato ang page nga dati, mga kalagan. Mao ni siya ang kanindot, makita nimo unsa ka Perfect gyud ang pag-install. Ani siya, mga kalagan, ang kanindot sa style niya sa roofing, mga kalagan. Oh, makita nimo ang mga kamado sa ribs cap nga ana kapulido, mga kalagan, wala kay makita ang sami-sami, mga kalagan. Muna nga worth it gyud ang iyang gibayad niini, mga kalagan. Awa na iyang kagwapo ang iyang atop, mga kalagan. Oh, nindot kayo. Tarakuta ang kolor. Og kita-kita na po ta next video, mga kalagan, sa mga project pa. Bye-bye.